Umawat lang, siya pa ang sinaksak. Yan ang sinapit ng isang gwardya na napatay matapos mamagitan sa gulo sa Cavite. Nasa frontline ng balitang yan si Dave Abuel.
Sa tama ng saksak nagtapos ang buhay ng isang lalaki ilang oras lang matapos salubungin ang bagong taon sa Silang Cavite nitong Lunes. Kinilalang lalaki na si Joel Escaros, trenta y sais anyos, isang security guard. Ayon sa otoridad, umawat lang si Escaros sa gulo ng magkakaanak na nagiinuman at ilang residenteng dadaan sana sa isang eskinita.
Bilang security guard, siguro mandato niya na sawayin o alamin kung ano po nangyayaring kaguluhan po.
Lumalabas na hinawakan ng biktima sa dalawang braso nang magtiyuhin na sina alias Angelo at alias Patrick. Saka pinagsasaksak ng mag-amang sina alias Dondon at alias Christian. Tumulong din daw sa paghawak ang kaibigan nilang si alias Flores. Sa investigasyon ng mga pulis dito sa eskinitang ito, nangyari ang pananaksak sa biktima. Dalawa daw ang posibleng ginamit na armas dahil magkaiba ang sukat ng mga stab wounds. Apat na saksak ang tinamo ng biktima sa katawan. Isinugod pa ang biktima sa ospital pero idineklarang dead on arrival.
May dalawa po dito sa dibdib at may dalawa din po sa tiyan po. Hindi po namin na-recover po yung weapon use.
Agad namang nadakip ng mga pulis si alias Angelo noong araw ding yon, habang sumuko naman si alias Patrick kahapon. Tikom ang kanilang mga bibig sa mga tanong ng media, pero inihingi naman ang tawad ni Angelo ang mga kaanak niyang mismong sumaksak umano sa C Q.
Kung ano po yung nagawa ng ano, yung mga kasama namin, hinihingi ko ng tawad.
Si alias Patrick naman sumuko para linisin ang kanyang pangalan dahil wala naman daw siyang kinalaman sa krimen.
Humawak po ako, sir, pero hindi po ano, hindi ko po pinigilan yun para hindi siya makalaban.
Humingi naman ng hustisya ang dating kinakasama ng biktima.
Sana sumuko ka na. Makonsensya ka kasi apat yung bata na tinanggalan mo ng tatay. Araw-araw nila naiisip yung ginawa mo.
Nangangamba naman sila ngayon sa kanilang seguridad.
Nangangamba kami dahil may kaanak pang naandyan, siyempre, lalo sa mga apo ko, kasi laging nasa labas yan. Baka ako, ano man sa mga apo ko gawin ng kalokohan, kawalangyaan.
Maharap sa reklamong murder sina alias Angelo at alias Patrick. Patuloy naman pinaghanap ng mga pulis sina alias Dondon, alias Christian at alias Flores. Nagbabalita mula sa Frontline, Dave Abuel, News five.
Mga kapatid, Maoui David po. Simula ng inyong araw na may alam at may pakialam sa mga may init at umaaksyong balita sa bansa. Para maging una sa balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.